Hi guys, I have here bangus. So for today's content, we'll have another new recipe. So this is bangus, large bangus. So I marinated this with oyster sauce and with garlic, chopped garlic. Yes guys. We'll put our Philcraft here and heat this in a few seconds. Ipainit na to ng Philcraft. Pagtapos, maglagay po tayo ng olive oil. You can use another alternative oil if you wish, aside from olive oil. Pag mainit na, maglagay ng olive oil sa Philcraft. Yan guys, konti lang yan. Ayan. Ano na to? Laptahon. And pagkatapos, ibutang nato na, ilagay natin ang bangus. Ayan. Arrange lang siya guys. I think isang bangus lang muna makasya kasi malaki siya. Takpan natin. Yes. So, titingnan natin sa loob. Yan ang sa loob guys. So, cover lang. Then, flip the other side. Ayan. We flip the other side of the Philcraft. Then, kung bubuksan natin, ito na itsura niya. Wow, wow, wow. Yummy, yummy. Takpan lang. So, sa pagluto ko ng bangus sa Philcraft, it should be in moderate temperature lang siya guys. Sa low heat ko lang siya nilagay ha. Para hindi naman matusta. Ito na. Yan. Takpan na. May pressure kasi itong Philcraft kaya madali lang itong maluto. So, in a few minutes, buksan na natin. Okay. So, ito na yung itsura niya guys. Luto na po ito guys. Set aside na lang natin. So, set aside na lang natin.
Ayan. Tara! Tapos, lulutuin natin yung isa pa. So, maglagay tayo ng konting olive oil. Tapos, ilalagay natin yung next natin na part ng bangus. Ayan. Tapos, takpan. Takpan lang. Sarap to guys. Pagkatapos, we're going to flip the pill crab on the other side. Tingnan natin. Yan. Yan ang itsura niya. Takpan lang. So, bubuksan natin guys. Ayan, luto na to. So, pwede na tong i-set aside natin. Ano ba ito? Ay, mahirap. So, ilalagay natin dito. Tapos, dito siya. Ayan. Luto na ito guys. That's it. So, ito na po yung ating lutong bangus. Yummy. Sarap to guys.